What's up, guys? Good morning. Andito tayo sa kuta ni Motomatrex. Ayan. Ayos natin yung ating motmot. Ayan. Motomatrex on the move. Eh? Ah. Sige, kalipot. Ayan. At babiyahe tayo ng malayo-layo. Kailangan maayos yung ating motor. Ayan. Shoutout dyan, guys. Musta na kayo? Long time no see. Pasko na, baka naman. <laughs> Baka naman.
Yan kung may mga ano dyan na
Yung may mga ano natin dyan, mga friends.
Friendship.
Na friend zone. Ano, dito tayo sa ano nila, lugar.
Na friendship natin dyan. Baka po
Busy busy. Dito tayo sa ano yan. Ano nga bang ano to? Lugar nyo?
Junction.
Ah, ayun.
The Junction.
Junction. Amaya ba? Kabida.
Ganito. Ayala Land.
Ayala mismo.
Oh, yes.
Nice.
Yung sa kabila, nakabako dyan, Amaya. Amaya dyan sa kabila.
Oh, si ano.
Calvin.
Oh, Kaya nga.
Safety namin yan dito.
Kilala ko yan eh. Kasama ko yan sa boarding house eh.
Calvin. Kilala ka niya na.
Eh, hanggang dito na lang, guys. May ano tayo, sakit. <laughs> May sakit tayong konti. Sige guys, bye-bye. Ingat kayo. Merry Merry Christmas.